Ayan, hindi pa buntis yan ha. Oh. Maganda, dappled. Ngayon lang ako nakita ng kwan eh, dappled na kwan. Boer.
Ang lalaki.
Hmm. Ito anak niya siguro to. Hmm. Na quality na Boer. Ito ang quality talaga, sobrang laki oh, ang haba ng katawan. Nagda-diet pa to, diet. Hmm. Ganito talaga ang Boer, oh. Tignan mo yung likod, flat na flat. Flat yung likod nila.
Matatanda na dito.
Kasi pag hindi flat yung likod, hindi na Boer yan. Anglo na. Ito ang imported oh, galing U S yata to. Hmm. Galing U S.
Picture.
<laughs> Grabe, pag tumabi ka sa kanya, naging tiyanak ka na oh. Oh. Mas malaki pa yung ulo niya sa'yo eh. Roman nose.